Leni Robredo sa 2028!
Ay nako mga kabatang helmet. Sabi nga sa interview ni Mayor Leni Robredo, kung gusto nating maipanalo ang 2028, dapat ganito tayo. Tama naman si Mayor VP Leni, di ba, Pichugapar?
Oo naman.
Hindi naman palagi or parate kailangan, di ba, na ginagamit natin yung puso at emosyon natin.
Oo.
Pero ang principles and values natin, especially na hindi tayo corrupt, yun ang number one talaga na hindi mawawala.
Oo.
Pero pwede tayong makinig, makipag-ugnayan, pakinggan ang kabilang kubol.
Mm. Mm. Mm.
Hanapin! Oo, hanapin kung saan talaga nanggagaling yung pinag-uugatan ng pinaglalaban din nila.
Makipag-friends. Oo.
Pero it doesn't mean na aanib ka o sasama ka, diba?
Oo, hindi. Mm.
Kasi dami talaga ngayon, videographer, na lumalaganap nga about nga kay Kiko Bam, diba?
Oo.
Pero ayun nga sabi nga ni Mayor Leni Robredo, kapag yung emosyon at puso ang lagi natin pinapairal, mahihirapan tayong makapasok eh sa ibang kubol, ganun.
Oo. Oo, masyado kang emosyonal. Masyado kang nakafocus kay Leni Robredo. Angat buhay lahat eh.
Eh, yun naman talaga dapat. Pero, syempre, di ba, para nga maka-reach out tayo ng taong bayan, kailangan talaga pakinggan din natin yung pinaghugutan nila.
Oo. Oo, re-reach out ka.
O, nakinig na tayo, nagbudot sa sila sa the hate, o, di ba?
Oo, butots kayo.
Kung ano ng fake news sa mga pinalalaganap nila. Pero tayo sa sarili natin, alam natin na hindi natin paniniwalaan yung mga fake news, yung mga disinformation, kasi marunong tayong mag-research.
Oo.
Marunong tayong makinig sa bawat punto. Di ba, Videographer?
Mm. Hindi tayo parang yung mga kabayo na merong tabing yung magkabilang gilid ng mata na para eto lang yung titignan mo.
Oo. Yes.
Kailangan mong tignan lahat ng sides, up and down, all around.
Yes. Oo. Parang Linda Blair.
Ganon. Yes. Tignan mo lahat.
360. Pero ayan nga mga kabatang helmet, no? Talagang maganda rin yung message ni VP Leni. Kung gusto talaga nating manalo at may panalo talaga to.
Mm.
Kahit alam naman natin nanalo tayo noong 2022.
Oo, panalo naman talaga eh.
Pero,
Wala tayong magagawa doon.
eto na yon. So, 2028, kailangan talaga nating paghandaan. And kung ano man yung mga desisyon ng oposisyon or ng mga leaders natin, suportahan na lang natin kung sa tingin natin tama pa rin.
Oo. Mm.
Diba?
Mm.
Yun ang importante. Kailangan sa pananaw natin, sa values natin, sa principles natin, dapat tama at hindi corrupt. Di ba, Videographer?
Oo, parang ano yan eh, sleeping with the enemy ba yan?
Ay, wow, may ganon.
Sleeping with the enemy ba yan?
Eh, di ba nga, videographer, sabi, di ba, keep your enemies close.
Oo, and your enemies closer pa.
Oh. Oo, and closest.
Closer pa more.
Oo, di ba?
O, diba?
Oh, and basta mga bata, comment nyo na kung masabi nyo dyan. And mega love shoutout kay Sir Boogie, videographer, palagi nagko-comment, kay Sir Choi Joy, kay Sir Aishtiro, kay Sir Me and My Music, kay Sir Von.
Hello po. Hello po. Yes.
Basta sa lahat ng mga nagko-comment, Sir Manolito Mata, basta yung mga nagko-comment dyan.
Mm. Yes, tsaka sa mga silent viewers.
Mega love shoutout sa inyo. Yes, basta i-comment nyo na kung ano yung point of view nyo about naman dyan sa message o sa statement ni VP Leni para sa 2028 na laban natin.
Mm. Mm.
And kung ano man yung magiging desisyon talaga ng Kiko Bam at ng oposisyon nila Sen Risa, diba, Pichogapar.
Oo.
Basta ang importante dito, yung principles and values natin, dapat doon pa rin tayo sa katotohanan, sa tama, at naaayon talaga sa good governance.
Mm. Oo.
Number one yan yung hindi corrupt.
Basta hindi corrupt. Hindi sa pagiging righteous ha, kasi ang pagiging righteous masyado kang malinis, kasi yun ang binabato eh.
Oo.
Pero
Iba naman yung pag sinabing hindi corrupt, kahit naman tayo sa sarili natin, videographer.
oo, yung mga maliliit na bagay, hindi tayo corrupt, oo.
Yes, sa trabaho natin, di ba? Oh, nagtatrabaho ka pero may iba kang sideline. Oh, corruption yon, corruption sa oras yon, di ba?
Oo.
Kaya dapat talaga maging ano tayo, transparent.
Oo.
O, basta kung nagustuhan mo ang video to, huwag kalimutan mag-subscribe at click ang notification bell para lagi kayong updated sa mga in-upload namin na video ko.
Oo.
Bye! Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko sa buhay niyo, helmet din ang booking, keep getting better every day. God bless everyone. Bye!
Kay Leni tayo!
Leni tayo!